Minesweeper, paano laruin? Ang layunin ng laro ay ang alisin ang mga takip ng mapa nang walang maklik na anumang mina. Magbukas ng bagong laro pagkatapos ay mag-left click ng random hanggang sa matuklasan mo ang ilang espasyo at impormasyong magagamit mo. Kung may na-click kang mina, talo ka sa laro. I-click ang nakangiting mukha para magsimula ng bagong laro. Ang isang may bilang na parisukat ay nagpapahiwatig kung gaano karaming mga mina ang katabi ng parisukat na iyon alinman sa itaas, ibaba, kanan, kaliwa o pahilis. Ang mga puwang na hindi katabi ng mga mina ay blangko na nagpapakita ng walang numero. Ang pinakamababang numero ay 1 at ang pinakamataas ay 8. Mag-right click upang i-flag ang isang lugar na alam mong may mina. I-right click ang bandila upang linisin ang marka, hindi mo magagawang aksidenteng i-left click ang namarkahang parisukat. Kung pagsasabayin mong pindutin ang right at left click sa isang numero na may katumbas na bilang ng mga watawat na katabi nito, bubuksan nito ang lahat ng mga parisukat na nakapalibot sa numerong iyon na walang mga watawat. Maaari ka ring mag-left click sa numero para magawa ito. Sa paggamit ng katwiran at deduction, gamitin ang alam na impormasyon mula sa mga nadiskubreng numero upang matuklasan ang lokasyon ng mga mina. Kapag ang lahat ng mga mina ay namarkahan ng maayos at ang natitirang bahagi ng tabla ay klaro na, panalo ka!